Hello yan guys. Ah, dito tayo ngayon sa pag tatanim ng palmera. Palmela, palmera plant. Ayan. Dahil ito ay hindi naman sensitive, madaling buhayin. Kaya itong paso, ah, ito ay gamit na pero gagamitin ko pa rin kasi para hindi tayo gumastos ng sobra. Dahil dito pa lang ay napakalaki na ng na ano natin na pera na ilabas. Mm. Ayan. Ayan. Alisin natin sa pagkapak ng ating mahal na seller. Talagang okay sila. Um, galing tong Lazada guys. Doon ko in order. Ayan na. At yung pagtataniman pala natin guys ay ay ano ang gagamitin nating mga lupa. Kung ano, uh, organic soil at saka, saka buhangin. Kailangan may buhangin ito. Ayan, para hindi naman siya maluto. Kasi pag panay organic lang, eh madaling ano ito, madaling nabubulok din yung halaman pagka sobra sa organic soil. Kaya kailangan natin ng uh, organic na may halong, merong uga, ano, merong halong S one, S one, yan. Dahil pagka hindi S one ang kinuha nyo, ay sobrang malalaki ang bato. So, ayan.
Martilyo.
Hihimayin na natin ang, ang ano, pagka buhol-buhol ng orga, ano na ito, uh, palmera tree. Ayan.
Parang nawala na yung martilyo mo maigsi ah.
Hahatiin natin.
Hindi kaya dinala ni Jace yun? Yung martilyo?
Andyan lang yan. Yan. Hatiin natin.
Hindi kaya dinala niya?
Ayan, maraming mga supling.
Ni Jeff?
Pero wag muna natin gagalawin yung mga supling niya guys.
Dapat tinangay niya.
Yan, dito. <laughs> Ayan. Lalagyan natin ng lupa. Diba?
<laughs> Ayan. Ayan guys. Oh. Isa na yan. Dindi na natin. Tapos mamaya didiligan natin bago natin lagay sa may lupa. Yan, dahil para unti-unti ito, dahil malalaki yung ano nito, butas, pwede natin i-direct sa lupa na ilapag yan. Hindi na kailangan ng patungan. Ayan. Oh. Tulad dito. Try natin na um, itanim natin ulit to kasi mayroon na putol na ugat. Ayan. Kaya pwede rin natin itong itanim na lang ng direct sa lupa. Kasi ang dami ng ugat guys. Ito na lang. Ito na lang. Ito na lang yung konti ang ugat. Ang i-ano natin sa paso. Para pag lumaki na siya konti, pag lumaki na siya, uh, pwede na natin i-direct sa lupa itanim. Ayan. Ayan. Ayan na. Try natin yan. Malalaman nyo yan guys kung nabuhay ba siya. Dahil napakaliit niya. Oh. Isang ano lang. Ito medyo maraming salingsing. So ito pwede na rin ito ilagay natin dito. Tanggalan natin ng, ng mga ugat na malalaki. Yan. Para bahala na kung maging bonsai. <laughs> Bonsai. Ayan. Oh, yan. Tatlo na. Tatlo na guys. Ayan. Akala ko nga hindi darating tong in-order ko na ito eh. Kasi ilang ano to, one week. One week siyang in- in-order. So ngayon lang. Oh, tama rin. Seven days.
Hmm.
Ayan. <clears throat>
Bukas na muna ako.
Hmm.
Yung pansin mo martilyo? Martilyo di ba sa akin?
Yan. Hmm. Yan. Kung tutusin guys, marami ito sa ano, mga paligid namin dito. Doon. Lalo pa doon sa mga park. Pero, siyempre, uh, hindi naman natin tanim yun. Kaya, bawal. Bawal tayong, ano, pwedeng humingi siguro. Pero, siyempre, mag-order na lang tayo guys. Para hindi naman tayo makaramdam ng hiya. Diba?
Wala Dalawa yung martilyo dito, pati na dito mo.
Ayan.
Pero baka ay naiwan doon. Tanong mo sa kanya.
Ayan, tanggalan natin ang mga mahabang ugat. Mm. Mm. Ayan. Tapos ito. Mm. Uh-huh. Ay, hindi pa pwede pala. Ayan. Ulit.
And guys, uh, welcome to my YouTube channel. Si Inday Ruth Vlog po ang inyong lingkod, uh, Plantita Time. <laughs> Plantita Time po tayo ngayon. Maraming salamat, seller ng Lazada, sa magandang serbisyo ninyo. Ayan, maraming maraming salamat. Nakarating ng masigla ang inyong halaman. Ayan. God bless po. And happy watching sa lahat ng nanonood ng aking YouTube channel. Sana po ay lagi po kayong lagi po kayong sumusuporta sa aking YouTube. Ayan, last at the last na paghanda ko po nitong aking palmera. Ayan. Mm-hmm. Bye-bye guys. Bye-bye. Thank you. Happy watching.